Magandang araw sa ating lahat and happy Monday po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa likod ng Masaguisi National High School. Ayan, tayo po ay muling magdo-DOLE at panibagong araw na naman po ang ating tatahakin. Ayan si Kagawad Constancia Ricanya. Ayan si Nanay po ay kasama ko sa pag-DOLE ngayong araw na ito. Ano, pinakanghalig ni Lance Peña. At ayan si Mary, at talaga naman pong napakaaga, alas 6 pa lamang po ay nandito na siya sa lugar na ito. Kaya ano, medyo malaki na po yung nalinisan natin and yan, tulong-tulong po tayo para sa ating pong DOLE at para sa ating future. Ayan. Ayan po si Mary at talaga namang nagkapapahinga lang ay mabanat na uli ng pagtabas. Ayan. Doon nasa dulo, ito po si Denver yung nakadilaw. Si Ate Rubilin ay nandyan din po. Si Myla. At syempre kina Ate Chrising po kami. Ayan, nandun sila sa dulo. Pero ano siya, makikita nyo po siya doon sa ibang vlog ko. Ito ngayon po ay pang-anim na araw na ng kanilang pagdo-DOLE o aming pagdo-DOLE. Ang saya po talaga. Nawawala ang aking stress, nakakatanggal ng mga sakit at napawisan po tayo. At bukod sa lahat ay napakasaya ang ng pagdo-DOLE. Kaya sabi ko po sa inyong lahat, hindi. Thank you so much guys for watching!
Tama na.